Wah! Bango ah! Sarap ah! Ang bihira naman oh! Yon! Mga magandang araw, magandang gabi sa inyo mga, mga kainags, no? Kung nasaan man kayo ngayong araw na to. Yan, pasensya na kayo mga kainags at nako naman talaga. Bigla akong bum- umakyat sa taas kasi na naamoy ko yung niluluto ni Mahal na Reyna. Grabe ang luto. Tingnan niyo naman yung luto ni Mahal na Reyna, oh, mga kainags, oh.
Daing sunog yan.
<laughs> Parang sunog, kaya pala ipakita. Pambihira na hiya. <laughs> Winter, spring, summer, or fall. Tuloy ang buhay sa Canada. Ito, itlog mga kainags. Naku, napakasarap nito. Hindi ko kakain yan, bawal sa akin yan. <laughs> Bakit naman nasunog?
Ay, pagluto.
Ano ang pinaglutuan mong kawali? <laughs> Anong kainin? Hmm, kahit nasunog, ang bango. Sarap. <laughs> Wow, magandang hapon sa inyo mga kainags, ano? Nako po, hindi na tumigil itong ating panahon na to. Talagang masama pa rin, ano? Ayan, oh. Di ba umulan nga kahapon nung nag-grocery tayo. Ayan na, oh. Hanggang ngayon eh hindi pa rin humihinto mga kainags, ano, mayroon nga pala akong dalang basurahan. <laughs> Tapon ko muna. Yan, tapos ito yung araw na to na mag-aano tayo, mag-i-empake na tayo. At pero hindi hindi naman ganun karami ang mga dadaling kong damit mga kainags, ano? Kasi si Mahal na Reyna, marami raw siyang dadaling damit. Meron na siyang pack bag, meron na siyang maleta pa. Tapon muna natin to dito. Mga, mga aso natin nagdadaldalan doon. Yan. Ito, tatapon na lang natin ganyan. Dati kasi ano, dati kasi nilalagyan ko pa ng plastic to, no? Nilalagyan ko pa ng plastic to. Tapos tatapon, lalagay lalagay uli ng plastic. Ngayon hindi na. Gastos pa yung pagbili ng plastic yung kulay puti. At least kung ganito na lang, tapon na lang ng tapon, tipid pa. Ba yan? <laughs> Alikabok ng ano yung mga balahibo ng aso. Yan. Tapos yun, uh, ang dadaling ko lang naman na damit, ano eh, mga apat. Maingay yung mga aso natin. Lalo mo tayo. Diyan muna kayong dalawa, ha? Napakaingay yung dalawa. Dali lang, pasok tayo doon sa loob muna. Lakas ng hangin. Ano lang, ano lang mga kainags, ano, magdadala lang ako ng damit ng mga apat sigurong damit. Apat or limang damit, tapos mga apat na shorts. Tapos sa uh, hard, yung sombrero, yung cowboy natin na binili ko sa ano, sa San Jose Occidental Mindoro. Goggles, yun ganun lang. Tapos ano, ah, syempre importante yung Salong B. Yan, Salong B. <laughs> Alam niyo ba ibig sabihin ng Salong B? Di ba syempre pag nagdamit ka, nag-short ka, at higit sa lahat kailangan ng Salong B. Sa mga lalaki kasi ang tawag namin dyan sa Tagalog, Salong B. Yan, ayoko nang banggitin, ayoko na ituloy yung B. Basta yung alam niyo na siguro kung ano ibig sabihin ng B. Salong B. Yan. <laughs> Pangsalo ng B ng mga lalaki. Yan. <laughs> <laughs> Amira. So yun mga kainags, yun ang kailangan ko dalhin. Siguro mga apat, ganun lang. Hindi na, hindi na ako magdadala ng marami. Tapos mga gamot, yan, especially mga gamot ko sa gout, mga emergency, naku, baka biglang bumira, atakihin tayo, wala tayong gamot. Ano? Importante yung gamot, mga vitamins, yan. Ito lang. Nandito na lahat. Maluwag naman to eh. Malaki naman yun eh. O, di ba? Mga limang damit, apat na shorts, siguro dalawang medyas, mga limang salong B. Yan. <laughs> Salong B. Yun lang, gano'n lang. Kasya na rito. Importante makapunta ng Mexico, mag-spend, mag-relax, mag-enjoy, makarating naman sa ibang bansa, di ba? Yun ang importante doon mga kainags, ano? Enjoy life, di ba? Mamaya, yun lang, mag, mag-impake na ako mamaya para ready na sa pag-alis natin. Yan, di ba? So kagabi, hindi na ako nakapag-vlog kagabi nung nagkumain kami ni Mahal na Reyna. Nak, kinain namin ni Mahal na Reyna yung niluto niya na naman tuyo. Tuyo na naman, daing na. Buti hindi umatake yung... Buti hindi lumala yung gout ko. <laughs> Uminom ako ng gamot kanina mga kainags. Kasi pagkagising ko kanina, medyo parang medyo ano eh. Yan, ito yung mga dadaling ko lang mga kainags. Ano, ito yung short natin. Binili natin sa Costco to eh. Short, yan, ito yung panligo. Meron pa ako isang panligo sa taas eh. Tapos ito yung binili lang natin sa ano, sa binili natin sa ano, sa <laughs> sa Winners, yung mga sando. Yan, sando. Tapos ito sando pa. Ayan, ito binili rin natin sa Winners, di ba? Ayan, yan lang. Tapos ah, ito to t-shirt. Kaila yan, ito lang, ito lang yung mga damit na dadalhin ko. Tatlong sando. Tapos uh, syempre, t-shirt inags. Yan. Tsaka to isang inags din. Ayan lang. Tapos syempre go- goggles, no, mga kinis, pag naligo tayo dalawa. Kasi kasama natin si Mahal na Reyna. Yan oh. Yan. Diba? Tapos medyas. Ano yan? Tapos ano, ah, pantalon. Isang pantalon. Ayos na yun. Pantalon. Pwede na, pwede na. Nako, ito maganda to mga kainags. Ano? Ah, ito. Pwede yung ano natin dito, yung insecticide, oh. Sa mga langgam na to, pwede nating pisik-pisikan to. Yan, tama-tama magagamit natin to dito mga kainags, yung insect- insecticide natin, no. Yan yun, ito yung mga langgam. Mga ano yan, sumisira sa mga halaman yata ng ano yan, ni Mahal na Reyna. Kuha tayo. Yan, ito yung ating uh, in-endorse na nakaraan mga kainags, ano. Insecticide yun, no? Total Insect Destructor. Yan, subukan natin dito para matodas tong mga ano, mga halaman na to. Good ano to, good for uh, sixty days ang effectivity nito mga kainags. Yan, oh. Mga, mga kita nyo ba? Tsaka yan, oh. Oh, di ba? Kalugin na natin. Yan, lag tingnan nyo, malalaglag sila, oh, nakita ko. Hmm, laglagan ka agad sila. Oh.
So by the way mga kainags, ano, pagka bibili kayo nito, sa Amazon lang to. Uh, gamitin nyo lang yung promo code na inags T V ten. Yan, meron kayong ten percent discount. Yan, kita nyo? Yan eh, no? Oh, nag-aalisan na yung mga langgam, oh. Oh, tayo, ito po, oh. Oh, yan, oh. Tapos yung mga bubot. Uy, ano to? Ay, sisiw, oh. May sisiw mga kainags, oh. Merong sisiw na ano? Blue Jays to, eh. Hello. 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 <laughs> Hello. Blue Jays to mga kay, mga ay mga ano niya, oh. Mga nanay tatay niya yan, oh. Ah. Ah, nanay tatay niya. Ah, here, here, here. Here, here, lagyan natin dito. Ayan, andun, dami nila, oh. Grabe, ang dami nila. Tara. Alis tayo rito. Ay, ito, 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 ito. Ayusin natin, ayusin natin. Yan, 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 dyan siya. Ah, inakay nila, eh. Ayun, ayun, ah. Mga ano, inakay nila, oh. Ah, yan, lagyan natin dyan. Kasi nag-aanuhan yung mga magulang niya, yung magulang niya, mga kainags, oh. Yan yung Blue Jays, oh. Yan yung Blue Jays, mga kainags, yung nasa, nasa sombrero ng ano, ng Toronto Baseball. Ayan, oh, dito sila, oh, ayan, oh. Ayan sila, kala, nalaglag siguro nila yung baby nila, ayan, oh. Ayan, oh, yan, ayan sila, oh. Ayan, oh, kukunin nila yung baby nila. <laughs> Ayan, oh. Nanay at tatay, hello. Ayan, ayun sila, ang gaganda niyan, mga kainags, ang ganda ng ano niya, no. Tara, alis tayo, alis na tayo para ano, kasi para hindi sila ma-stress. Hindi sila ma-stress, hayaan natin yan, no. Grabe, nahawakan ko rin ng ano. Nahawa, nahawakan ko ng malapitan, mga kainags, ano. Ganda, ayan, oh. Ayan na, mga magulang niya. <laughs> Nanay at tatay. Ayan. <laughs> Hindi, huwag kayong mag-alala, hindi ko aanuhin yung anak nyo. Ayan na yun, hindi ko aanuhin yung anak nyo. Ayan na yung baby nyo. Yan na yung baby nyo. <laughs> Grabe. Nilalanding-landingan lang ako. Parang gustong gawin landingan yung bunbunan ko, mga kainags, ano? <laughs> Ay, hira. Ayan sila, ang dami na nila, oh. Ay, yun pa, yung, yung ina, isa, inakay din yun, oh. Tsaka yun, ah! Ngayon pa lang sila natututong lumipad, mga kainags, nung mula doon sa ano nila, pagiging itlog, naging baby. Ngayon pa lang sila nagsisimulang matutong lumipad, kaya pala nakaalala yung mga magulang nila. Ayun, oh. Mm. Kaya pala, yung mga, ayan, ay, ayun yung isa, ayun yung isa, ayun, ayun yung isa, ayun, ayun, oh. Ayun, oh, hello. O, so tara, alis na tayo dito. Hayaan natin sila dyan. Para hindi sila, hindi sila ma-stress. Nakakatuwa. O, tara, halika na dito. Yung mga ibon dito, mga kainags, no? Ang aamo, eh, no? Mga malala- malalapit sa ano, hindi takot sa mga tao, eh. Maraming salamat.
So meron nagbigay sa atin ng regalo mga kainags, ano, pa-birthday sa atin. Ano yan? Birthday ni Saya? Nga pala, ano? Yan mga kainags, ano?
So may dalawa, oh, nakaharang na dito.
Nakaharang na naman. <laughs> Sige, baka lumabas yan. So, <laughs> may nagdo-doorbell kanina pa. Birthday natin sa pagpunta natin sa Mexico. Alam ko sigurado ano to eh. Sigurado ko pampag pampagwapo na naman to mga kainags, ano? Pusa natin. Sabi na nga ba mga kainags, oh? Sabi na nga ba, oh? Collagen. Pampagwapo. Oh my goodness. Baking powder. Pampagwapo to mga kainags, ano? Kaya lang hindi ko alam kung paano to gawin. Papaturo tayo kay Mahal na Reyna. O yan, oh. Naku, talaga maraming maraming salamat. Solid subscriber talaga natin yan. Talagang solid viewers natin yan. Binuenas tayo, nagkaroon tayo ng subscriber na katulad. Grabe, lalo na naman akong gagwapo nito. Tsaka syempre, pag gumawa po ako lalo, lalo na naman akong yayabong nito mga kainags, ano? <laughs> Ang bihira, no? Yung panahon natin, kung napapansin nyo, ganyan pa rin, ano? Ano? Kasi nga, naglalaro ako ng P S four, nung Modern Warfare na shooter sa basement, mga kainags, eh, doorbell and doorbell. Hindi ko naririnig kasi ang lakas ng sounds nung pinaglalaroan ko. Tapos narinig ko na lang yung mga aso tahol ng tahol. Yung pala nandito kanina pa pala katok ng katok, nakakahiya naman. <laughs> Salamat.
Lang, wait lang, wait lang.
Nako, birthday. Eh, ba't walang ilaw? Yun.
Yan.
Yun. <laughs> Ang cute.
Ay, nasira na pala eh.
Ay, hindi ah. Ang bihira. Happy birthday, Saya. Happy birthday, Saya. <laughs> Cute. So, isang taon na si Saya. Naku, Saya. Isang taon na yan. Ang cute-cute. Andun yung pagkain mo kay ano? Kay ano, kay ate.
Ah, here, here, here. Sit down, sit down, sit.
Yan oh. Yan. Happy birthday, Saya. <laughs> Cute. Pati si Sayon.
Down, sit down. Ay, no, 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 no.
<laughs> Ang ganda ni Saya. Ang cute-cute. Ano? Nak, <laughs> cute ni Saya. Hmm, sige, kain. Yan, nakakain si Saya. Pati Saya, no? Ay, si Saya, no? Hmm. Halika rito, Sayon. Come here, come here. Hatiin lang natin to. At tikman natin. Ah, tikman mo, tikman mo. Nako, sarap. Hey, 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 hey. Ay, ay, ay. Ah, ah. Ambi. <laughs> Pambihira. Ah, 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 ah. Ah, ah, sarap. Ikaw, Sayon. One more. <laughs> Takaw, Saya. Ah, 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 ah. Mm-hmm, sarap lang. Happy birthday. Nasaan yung sombrero mo? Nasaan yung sombrero mo? Ha? Happy birthday, Saya. Naku, sarap ng kain lang eh. Lalagyan ko na lang na ano yun mamaya mga kainags, oh. Sanitizer. Swipe. Itong ating uh, counter. Saya, naku, sarap. Sarap, happy birthday, Saya.
O, saya, kain na. Na. Ito pa, anak ko, sarap lang. Ano? Dapat ganito lang teka laki yung ano, yung cake na bibili mo sa susunod. Hmm. Yan, oh, nako. O, sige, kain. Hmm. Sige. Hmm, ito pa, ito kay Kuya Sayo na. Nakakasarap lang ng kain. Nako. Atay. Yan, si ate. Oh. Thank you ate sa cake. Ng mga aso. Yon. Nilag sinuotan ng sombrero ni Ate Pia. Oh. Ni ate ni pangalan ni Prinsesa. Nako. Yung kanyang mga bibis. Oh, di, bira. Mm. Nako, Panginoon. <laughs> Ay.
Gentle lang.
Ay, nako. Ibang klase talaga. <laughs> Ubos kay sa ano, kay <laughs> isang subuan lang ni Saya.
Mm, gentle.
Ah, sige, ah, himod at lalo pupunasan ko na lang na ano yan. Ah, himod.
Ang dami naman dalawa, oh.
Ah, ah. <laughs> Eh, isa lang binili mo, sana dalawa. <laughs> Dapat dalawa. Yan. Nako, tonto.
Oh, mamaya ka na, dyan ka.
Ah, bigyan mo kay Saya isa.
Oh.
Yan. At least masaya yung mga aso natin, mga kainags, ano? Masaya sila. Ayan, no? Lalo na to. Si birthday girl. <laughs> Tuwan-tuwa yung pangalan ng prinsesa. Hmm. Okay, fire. Hmm. Yan. Nako, ang ganda ng araw natin ngayon. Ano? Magandang araw ulit sa inyo mga kainags. Araw nga pala ng Huwebes ngayon. At nako, napakaganda ng araw natin. Uh, first day natin sa pagpasok mula sa dalawang araw na day off natin. Yan. Pero mapapanood nyo na to Friday na. Friday ko na kasi upload yan dito sa Canada. Ano? Tapos sa Pilipinas, mapapanood nyo na to Sabado. Kasi sa Pilipinas, ahead kayo ng parang sixteen hours yata. sixteen hours, no? Ahead kayo ng isang araw, almost one day sa Pilipinas. Kumpara dito sa Canada. Yan. Tapos sa uh, magandang balita mga kainags, no, dahil uh, yung ating uh, airlines ay nag-email na sa akin na confirm na raw yung ating uh, uh, pagsakay sa kanilang airlines. Yan, napakagandang balita kasi pinapangambahan ko kasi nung mga nakaraang linggo, mga nakaraang araw, nangangamba kasi ako baka mamaya pagpunta natin doon sa airport, uh, wala tayong masakyan. Alam niyo yung mga pumapasok sa akin na mga negatives, na mga, kasi nga yung mga bad experience natin nung umuwi tayo ng Pilipinas, eh, no? Nako, mabuti na lang nung umuwi ako sa Pilipinas, malaki yung oras ng, malaki yung allowance ng oras nung pumunta ako sa airport, kaya meron pa akong time para makagawa ng e-travel. Nako, siguro kung one hour ako dumating doon before my flight or two hours before my flight, nako, baka naiwanan na ako ng eroplano, baka hindi na ako natuloy sa Pilipinas nung nagbakasyon tayo. Kaya sabi ko kay Mahal na Reyna, pag pumunta tayo sa airport, make sure mga ap- apat na oras or limang oras dapat nandoon tayo before ang flight natin.
Ganda ng labas natin, oh. Nako. Yan, ah, uh, <laughs> talo nga pala ang Oilers mga kainags. three zero na. three lost, zero win, yun. <laughs> Amira. Oh, talo, grabe, wala pang ano, mukhang mapo four zero ang Oilers natin ah. Malakas, malakas ang ano, ang Panthers Miami, Florida sa National Hockey League. Tapos yung ating ano, yung aking uh, Dallas Mavericks sa N B A naman, ganun din ang score, three zero. three loss, wala pa ring panalo. <laughs> Bihira. <laughs> Mukhang masisweep yung dalawang team ko sa N B A, isa sa N B A tsaka sa National Hockey eh. Ang bihira. Pero ganun talaga mga kainags, ano, ganun talaga, may talo may panalo eh. Pero importante naman, uh, pumasok sila sa finals, nadala, nadala nila sa finals yung ating uh, team. Marami nga palang mga, ano, marami nga palang mga nagko-comment tsaka mga nag-a-advise sa amin mga kainags na mas maganda raw na kung wag na lang kami lalabas doon sa resort kung nasaan man kami pag nasa Mexico na kami. Kasi nga raw delikado sa lugar na yon. So marami, pati sa mga comment section natin, may mga nabasa rin ako. Maraming maraming salamat po. Tapos meron nga rin pala akong uh, nabalitaan. Ewan ko lang kung alam niyo yun, ano yung nangyari sa Mexico. Dalawang magkapatid na Australiano, surfer sila, surfer. Yung surfer yung umaano sa ano sa sa beach, yung sa mga dagat, gumaganon-ganon sa alon, yung sur- surf, surfing ganon. Tapos isang Amerikano, aba mga kainags, di ba, natagpuan na lang silang walang buhay doon sa ano, sa Mexico nga. Parang inano sila, yung pinara yung truck nila. Tapos yun na, natagpuan na lang yung katawan nila. Eh, nagdadalawang isip nga rin ako, sabi ko, lalabas kaya kami o wag na. Tapos may mga nag kahit kay Mahal na Reyna, may mga nag-advise din mga kainags, ano. Eh, pero dito, may mga kasama naman ako rito, mga Pilipino din, mga kababayan natin, mga tropa rin natin. Sabi rin nila, nung pumunta raw sila doon sa sa Mexico din, pero ano naman sila, lumabas din sila. Lumabas sila kung saan silang resort. Ayos naman daw, wala namang problema daw. Ganun lang. Wag lang daw doon sa mga isolated area kung saan ka pupunta, yung mga ano. Pero syempre kailangan pa rin nating mag-ingat. Wag pa rin tayong pasisigurado. Pero tingnan natin, depende. Uwi muna ako mga kainags, ano, tapos sa may mga uh, babasahin tayo mga comment. Yan, dito na tayo sa bahay mga kainags, ano, at magsusuot muna ako ng salamin ha. Sandali lang at kailangan ko magsuot ng salamin dahil magsha-shoutout tayo at hindi ko mabasa masyado. Yan. <laughs> Oh, by the way, ah, shoutout nga pala kay Olivo Kimio. Yan, ng Tanauan, Batangas. Yan, belated happy birthday Olivo last June three. Tsaka shoutout din kay ano no, kay Brialine Romane Palomique Castro. Pinapa-shoutout niya yung kanyang daddy and mommy, kay Dad Romel at kay Ma'am Romilin ng Victoria, British Columbia. Yan, malapit lang daw sila dito sa Wellington Park. Nakatira dati doon daw sa may Main Street Townhouse. Yan, shoutout po. Maraming salamat. At saka ano, shoutout kay Mark Galope at sa pamangkin niya. Maraming salamat din nga pala doon sa mga ano, no, mga nag-comment na yung tip na ibibigay namin, mas maganda raw kung U S dollar kasi parang gusto ng mga Meksikano yung U S dollar. Shoutout kay ano, kay Alfred and Kat Evaristo ng Crosstown Auto. Yan. Tsaka sa mga in-laws niya na sina Toti and Emil Posadas. Yan, maraming maraming salamat po sa panonood. Thank you very much. At shoutout po sa inyong lahat. Yan, ano lang tayo, random shoutout. Thank you. Actually, bago ko pa nabasa yung mga comments ninyo, ah, parang nag-aalangan na rin ako. Sabi ko, parang medyo nakakatakot to sa pupuntahan natin ah. Kasi nga, di ba? Lalo na yung na- naikwento ko sa inyo kanina, yung mga surfer, surfing, mahilig mag-surfer. Mahirap pag English talaga, mga pronunciation talaga. <laughs> Nababarok talaga na. na <laughs> hindi ko ma-pronounce eh. Surfer, surfing, yan, mga ganon. Yun na nga, tapos marami rin ako naririnig. Eh, syempre, pag first time mong pumunta sa isang lugar at marami ka na kaagad naririnig, eh syempre mga kainags, ano, hindi mo maiwasan hindi ka mangamba or matakot, di ba? Kasi nga first time mo. Pero yung mga kasama ko doon, kahit yung mga kababayan Pilipino, sabi ko nga sa inyo kanina, nakapunta na sila, tapos lumabas din sila ng resort nila, eh okay naman daw, wala naman, wala naman daw problema. Eh, pero sabi, sabi ko nga, syempre, kailangan pa rin talaga natin mag-ingat base nga doon sa mga comment ninyo. Ingay na naman itong mga aso ko. So mga kainags, ano, hanggang dito na lang muna yung vlog ko. Kita tayo sa Mexico ha, pero papakita ko muna yung pag-alis namin mula rito papuntang airport. Tapos ano kami, may, may, may ano kami sa Toronto. Uh, stopover, one one stopover. Tapos Toronto to Cancun, Mexico. Yan. So maraming maraming salamat sa panood mga kainags. Ano? O teka muna doon sa mga bago ha, mga bago, mga bagong uh, bukas ng inyong channel ni Inags. Don't forget to subscribe. Pindutin nyo ang subscribe button at ang bell parang ma-update kayo sa lahat ng mga videos na i-upload ko. Yan. <laughs> Hanggang sa muli mga kainags, maraming salamat ha.